Hello mga ka-Lashroom! For today's video, ipapakita ko sa inyo yung technique natin para maiwasan natin ang pamumula ng eyes ni client. Isa sa mga dahilan kung bakit namumula yung eyes ni client dahil sagad yung tape na nilalagay natin sa bottom lash. Lalagay ako dito ng gel patch. Paglalagay ng gel patch, kailangan dahan-dahan, hindi kailangan isagad hanggang waterline. Bottom lashes lang ang tatakpan natin. Meron man mga pasaway na hair, ganito lang ginagawa ko. Dahan-dahan ko siya pinapasok gamit ang tweezer. And dapat ganito siya kalayo at hindi dikit sa eyeballs ni client. After nyan ay maglalagay ulit ako ng another tape para masecure talaga natin na hindi lalabas yung mga bottom lashes. Paglalagay din ng tape, hindi mo rin kailangan isagad. Dahil kapag naisagad mo yung tape or gel patch, dyan nagsisimula ang pagiging red eyes ni client o pamumula ng mata ng kliyente. And bago ka magsimula sa paglalagay ng eyelash extension, dapat masigurado mo na lahat ng bottom lashes ay nakasecure na hindi lalabas. And ipapakita ko sa inyo ang result ng ating gawa. So ito na yung gawa natin. Ayan, walang pamumula at walang bahid na pamumula at hindi man lang siya nagluha. So, yun lang. Kung nagustuhan mo ang video na to, please like, comment, and share. And kung ikaw ay meron kang request na gusto mong ipagawa sa akin or i-video ko or i-vlog ko, i-comment mo na yan. So, yun lang. Thank you for watching. Bye! Mwah!